Hi, bye. Huwag sa tanang mga na ko karon. Dala ko'y gustong i-share ba? Ang usa ka gabi nga di jud na ako makalimtan hangtod sa ko ang kamatayan. Last week lang kay among parents two days nga wala sa balay. Kinibisita sa mo ang pariente sa bukid. Kami ni ati sa balay nga nahibilin. Excited po dang buwi nga ako. Kay naiplano ako ang barkada nga mag-sleep over me sila hang balay. Nanangid ko ni ate nga di ko mole. Huwag ni sugot man po dayon ako ang igat ni ate. Wala man lang na hadlock nga siyara usa sa balay. Daghan man po may mga silingan, mo dili po ko mahadlok huwag maunsa nga ako ang ate. Pero bad timing kaayo kay galain man ako ang tiyan anang buntag. Permi kong nagbalik-balik sa CR. Maunang wala na lang ko ni Dayon. Wala ko nila kao, huwag si ate kay wala kahibalo nga wala ko nila kao kay may trabaho man na siya. Pagabihan na kay dugay kaayo ni Uli ang igat na kong ate. Nanglak na lang ko, unyagi off na ako ang mga suga. Pag sa kwarto ko ni ate natulog, kay Mingaw kay ko sa kong kwarto nga wala silang mama. Anyways, kay 20 na di ay ko. Pero sa kwarto paghihapon ko nilang mama o papa matulog. Wala pa ko malutas. Bitaw. Naman kay kwarto po pero under construction pa to. Si ate po, kidiliganahan mo tapad na ako kay Murad ako guwating nga matulog. Giyof na kong suga sa kwarto ni ate kay dili ko katuog na ay suga. Siguro mga around alas on na to, nakamata ko kay naay ay naglagubo sa gawas. Aha, ka, nakabangon din ako ang kalag kay basig na ay kawatan nakasulod. Gipaminaw din ako sa portahan o na ako silhe kay in case lang musulod niya na ako'y pang self-defense. Pero natingala ko kay na may nanggiungol nga murag na lamian. Naahak dyan. Kaya ako gitarong o paminaw nga. Tingog manini ate ang niingon nga. Babe, add sa kwarto. Well, nagungol-ungol pa na asin. Ahak dyan si Ati di ay og ang iyahang uyaw. Nagkabuang jud kog kadali ato ba. Ngamorang na mental black na ko kung unsay angay na akong Ako man hinuoy na uwaw ni Landoha. Isagpa pa na ako ang nawong kay Basiga. Gidaman na ako pero tinoo jud. Dyod. Dili jud to damgo. Isamot akong kalisang kay nituyok naman ang door na. Naahak na jud ni. Wala na jud ko nilihok sa kong gitindugan og namahala na lang ko og ni pasiga ni Lagsuga. Way nga surprise. Nipilit na lang jud ko sa gitindugan ako dapit sa portahan. Kay ni abri naman man na. Gipiyong na lang nako na ako, ako ang mga mata. Pero ang usa ra na kay ang usa makimarites man pud ba. Sa <laughs> so, mato Nisulod na silang ate o ang iyahang uyab sa kwarto. Nga grabe na kinitkitay nga nakabra na lang si ate o naghukas na ang iyahang uyab. SPG alert yun ba? Nisulod ang hayag sigikan sa sala pero wala sa ko ang dapit kay naaraman ko likod sa portahan. Naglibog ko o malipay ba ko o mahadlok nagisira na nilang portahan pero wala nila pasiga ang suga sa kwarto. Mora na jud kog tiki nga nipilit sa haligi. Wala jud ko iliukliho. Bisag paginhawan na ako, ako ana jud gipugan. Nakadungog na lang ko nga ingon si ate nga. Babe, kanako ako please. Dayo na pa ingon nga. Babe, faster. Paspasipa please. Sige pa hapit jud ko makaubo adto ba kaogan sa kong ate ba wala man ako sila makita kung sa forma pero mura ko ga nagpaminaw og SPG na live na live ba sampungan ta na ako akong dalungan pero mura nahimo ko guys Nigahi na mas gahi pa siguro sa notch sa uyab ni ate <laughs> bitaw Ahakjad kayo kay Murag. Ako pa'y unang nagahusan. Well, sige silaga. Palami isa ko ang atubangan. Nawala na ako ang pagka-inosente sa mga sound effects nga ko ang nadungog. Lami isinggit og. Kanos apa man mo mahuman kay nikaging kaging nakutire. Duha yud hinuon ang gipaningot na ko ato nga time by. Ang ako ang noong, ogang ako ang opos habitao <laughs> Let's check ka Ang butog yun sa to na pag-survive guys nga. Halos mo duha ka oras na siguro silang gapalami sa kong atubangan. Pag mo ka oras na pod kong murag na stroke kay wala na iliho-liho. Dako kaya kong ginhawa sa nahuman na yun silang pahungaw silang ipang bati. Pero, yate yun kaayo kay pag-ingon ni ati nga, Babe, pasigaas ang sugabi nakaingon jud ko og Lord pwede <laughs> na ko nimo kuhaon bitaw bisag mura na ko naistro kay wa na kliho, liho aning kamot gihapon ko nga makamang ngaway himo ang tingog sa si ilalom sa katre mura na jud ko dinja nga na stroke Safe kong nakakamang sa si ilalom before napasiga ang suga. Sakit kaya kong lawas sa tuban. Si ate man untay gi palamiag ayo pero apil man pud ko nga gi pamaulan. Hambitaw. <laughs> Tungod sa kong kakapoy nakatulog jud ko sa ilalom sa katre. Nakamata ko nga buntag na. Nakadungog ko nga nana sa gawa silang ate nga sige katawa sa iyang uyab. Ipanindigan na lang dyan na ako ako ang pagka-ninja guys. Kay dito na lang dyan ko ni Ambak sa bintana ni ate niya, ahaka ka lagi ba? Kay perte yung sakita sa kuntiil, kay pag landing na ako, naaman di ay kaktos ditong dapita. Wala pa di ay nahuman ako ang kalbaryo. Gakiang na ko pasulod sa balay. Huwag naabtan ako ang duha sweet kaayo, nga lami kaayo pang labayo ng kaktos. Pero, maura to. Ang tuwisit kay na kong kaagi sa kwarto ni ate, ang naman po siya sa iyahang Pero bitaw, mayo po doon taog na uyab nga akong wakwakon ba. Pero walay man ay. Paita. Wala ko'y kapahungawan. Bitaw. Munang, nagdari na lang ko magpahungaw. Pero gataki ang jud ko ato kay sakit kaya tiil nga natunok sa kaktus. Abdan dyan ako to sila nga sweet kayo Og nagluto si ate o niya ihang uyab na hang likod nga gabakag. Lami padunggan og nagawasan na ba tanan? <laughs> Bitaw. Pero wala pa dyan ng ilhang wako kanay eh, kay wala na lang yung dyan makahuwat nga makasal sa lando. Pila na lang unta kaadlaw o niya nagsaling kay wala silang papa. Nagpatuyang na lang Og pala So, mo nga, naala ko sa kwarto ato ba? Sa kwarto nilang mama. Ay makatroma na ang kwarto ni Ate. Ingon ko ating nga, matulog ko o di maistorbo o na ay mangita, ina lang kapoy ko. Nangunta na pa na si ate og nag-unsa daw gabi eh, kay nga nung wala daw ko'y tulog. Ningon na lang ko po po nga banha kay mga ero nila, si Gigawang, nanguwag siguro. Daliman jud kay duha kay ero ang nanguwag. Wala na ko ni tanaw sa reaksyon nila. So toy din ko sa kong kwarto. Sila na bahala sila ang konsensya. Without. Sa so, motong natulog jud ato kay naapil pud ko bilar nila gabi. Pag mata nako kay gutom kaayo mong nigawas ko pero nalisang na pud ko kay nagchinulaay na pud ang duha sa sala. while nagsalida ang TV. SPG alert again. Lami isinggitan o wala pa dyan mo na human anak. Kadugayan ana kay manghuwam na dyan na sila o wait sa pato kay way kahumanan ilahang pinaakay. Pero ako na po ang nag-adjust. Ahaka dyan aning kalaki habangan na after shock ilahang linog-lino gabi. Ang gutom na rabadyod kaayon. Nagkinto nalang lang ko padulong sa kusina aron magkuha na lang ko ganon o sudaan og, og dadon ako sa kwarto aron di ko tawon sila maisturo. Pero aha kayo ka imbis na ginahinay ko na buhian man hinoon akong taklob sa kaliro. Perteng bagtinga. Nakaingon na lang ko gahat nga. Che, Ming, buing ni Ringa ba? Murag wala pa ka na patay gutom kaayo. Pero loya sa mong ering bay nga malinawang natulog, ako ang gibonalan. Damay-damay na mi pa. Habit ako. Isunod ako nagsilihog, isunod kaayo nang among ering kay mong sukol po. Ahak di kaming. Nakalili ko nagkalit si ato. Muta na siya kung kaganihara ba ko. Ningon po ko nga karun pa gipakaon ni mong iring te ito ako ate gipakaon naman gud na nito bagbud ko mura man ligi wala pa kan akay manungkab man hinoon o kung makamatay lang ang tanaw sa iring bay kasiyam na ko namatay bitaw Sa so, matang paghuman ako kuha o ganon o sudan, dito ako nilingkod sa sala at tubangan sa TV aron di na jud sila ka lugar kay ipol ana jud ko og sige adjust butan man sa din si kuya bay pero mo nga uh, parehas po silang ating uh, mga kiat kaayo pero dakong pasalamat na lang jud nako kay naabot na si mother og si father mahilo na na jud ako ang kalag sa balay panihapon si kuya kay ang kiat na kong ate moay nagluto og panihapon sa nang na May, nag na sila about sa kasal nilang ate. Lami mo sumbong ni Papa nga pa. Nagubuhubo na raba na silang ate bisan wala pa yung kasal. Makita dyan may adobong manok ni Lupan pa. Habit ako. Pag po ni Kuya at o pa dyan ni Mama kay anak rapatulugon sa balay kay gabi na daw mo Na, na-adjoy part 2 sila haba. Pero ningon na si Ate Pod nga muli siya makay unya ra daw siya matulog, ani inig magkasal na mo. Basta kay ni isa ka na kung kilay nga lapas sa kong agitan. Nita na ate kay mutanaw ko kung unsay nawong sa feeling nga inosente mo. Feeling wala pa nakasunay.